Ilan sa inyo ang nabiktima na ng dahil sa maling akala?
Sabi nila, naiipon daw ang pills sa obaryo at nagiging cancer.
Ang pills ay hindi naiipon sa obaryo. Ang pills ay natutunaw sa loob ng katawan. Ang hormones na nilalaman nito ay naglalakbay sa daluyan ng dugo para magamit ng katawan sa pagpigil ng pagbubuntis. Pagkatapos nitong maging epektibo, pinoproseso sa atay at bituka ang hormones bago ito lumabas sa katawan. Kaya naman imposible itong maipon sa katawan at magdulot ng cancer.
Sabi nila, pwedeng tumigil ang regla pag naka-pills at maiipon daw ang dugo sa matres.
Maaaring tumigil, lumakas o humina ang regla dahil sa pagbabago ng hormones habang gumagamit ng pills. Karaniwan ito na side effect, pero tandaan, hindi naiipon ang dugo sa matres.
Sabi nila, nakakabaog daw ang paggamit ng mga long-term contraceptives gaya ng implant, injectable at I U D.
Hindi ito totoo. Nabubuntis pa rin ang mga babae kapag tumigil gumamit ng mga ito. Oras na itigil ng isang babae ang paggamit ng mga contraceptives, kusang babalik ang kanyang fertility o kakayahang magbuntis.
Sabi nila, pampaswerte daw ang kondom sa wallet.
Ang kondom ay hindi isang agimat na pwedeng itago sa wallet bilang pampaswerte. Pwede kasing mainitan at masira ang kondom kung itatago sa wallet. Imbis na swertehin, baka malasin ka pa kung sira na pala ang kondom kung kailan gagamitin mo na sana ito.
Sabi nila, pwede daw gamitin ulit ang kondom.
Ang kondom ay dinisenyo para gamitin ng isang beses lamang. Hindi ito pwedeng hugasan para gamitin muli dahil pwede itong matuyo at mabutas. Alam mo ba na kondom lang ang nagbibigay ng two in one na proteksyon laban sa di planadong pagbubuntis at pati na rin sa paghawa ng H I V at mga S T Is? Kaya dapat talagang tama ang paggamit nito. Pagdating sa usaping kalusugan, siguraduhin tama ang impormasyong pinaniniwalaan. Bisitahin ang malaya ako dot p h para mas marami pang matutunan.